Haharap ba ang pangalawang pangulo?
Pinky, hanggang sa mga oras na ito ay wala pa ring bakas ng pangalawang pangulo dito sa Batasang Pambansa. Ayon kay House Minority Leader Marcelino Libanan, kanina pang umaga sila naghihintay sa kanya. Kinumpirma rin niya na nakakuha sila ng impormasyon na nagpunta ng Calaguas Island si Vice President Duterte noong weekend. Ayon pa kay Libanan, may tatlong pinadalang kinatawan pero wala silang authorization para kumatawan sa tanggapan ng pangalawang pangulo. Binigyang diin din niya na importante na ma-defend ang budget, lalo't ang minorya naman talaga ang nagbubusisi sa budget ng bawat ahensya.
Nasaan po ang ating Vice President? Kasi kanina naka-schedule po kami sa 10 o'clock at walang magandang explanation. Hanggang ngayon po ay hinihintay po namin sa araw na ito. Sana po ay magkaroon tayo ng pagkakataon talakayin ang kanyang budget.
Kanina, Pinky, ay nagsagawa ng rally ang Bayan Muna sa South Gate ng Kamara at hiling nga nila ay matapyasan ang mahigit na 2 bilyong pisong budget ng hinihingi ng Vice President. Tinawag nilang pork barrel ang confidential funds at hiniling na mailagay sa mga pampublikong ospital o kaya ay para mapababa ang presyo ng bigas. May panawagan ding ma-impeach ang pangalawang pangulo pero iniwasan itong patulan ni Libanan. Pinky.
Maraming salamat kay Zandro Ochona mula sa Batasan.